O yung space kung magkakasya. Kasi ilang box na yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Wala pa yung litro saka yung three thirty milliliters. So, yan guys. Kompleto na yan? Yan na lahat? Dito. Ayan ka. Ano yan, five hundred milliliters? Yan. Space lang ang walang ano. Huwag mo nang iakyat pa ha. Ay, huwag mo isagad pala sa ano. Yan, okay. So yun guys, uh, katatapos ko lang mag-receive ng deliveries ko sa Nature Spring kong mineral guys. So bali, uh, tig to two sets na yung pinababa ko guys. Kasi nga dati, tigwa one sets lang. Pero hindi na nag-aag doon dahil sa sobrang init ng panahon, mataas yung demands na mineral sa mga malalamig na inumin. So hindi na nag-aag doon guys yung stocks ko ng mineral. So isa yan sa talagang uh, hinahanap dito sa aking tindahan ang tubig. So, kaya dinagdagan ko na guys yung aking order. So, bali ang babayaran ko guys dyan ay two thousand nine hundred sixty-one point six two kasi yun yung total na binaba nila dito sa akin. As usual, wala akong binitawan na naman na uh, puhunan. So, yan. Kasi nga, consignment. So, sa mga nagtatanong dyan guys, madami kasing nagtatanong guys sa akin. Di ko alam kung isa kayo sa uh, nakakapag-order kay Nature Spring. So, kung ang tinitinda nyo ay mineral ni Nature Spring. So, di ko kasi masagot talaga. Maraming nagtatanong sa akin kung bakit daw uh, ako, consignment, tapos meron pa akong free na nakukuha dun sa bawat set na in-order ko. So, di ko kasi alam guys eh, pasensya na talaga. Tulad kagabi, kahapon, may isa akong ano dito, uh, kaibigan na may sari-sari store din. Sila kasi guys C O D. So, Uh, madami din silang kumuha pero wala silang free na uh, na-avail nga kay Nature Spring. So di ko lang alam kasi kung available pa kasi yung ganong package yung uh, in-offer nila. Kasi alam ko guys, noong unang-unang taon ko sa pagtitindahan, kasi matagal na kami naka-tie up kay ano, uh, tie up ni Nature Spring. Siguro magti twelve years na guys. Ayan yung unang in-offer nila sa akin para kumuha ako guys. Uh, three plus one.
Pwede nga po. Marlboro Blue nga, ano, ah...
So, di ko alam kasi guys kung nag-o-offer pa nga niyan si ano, Nature Spring. Kasi maraming nagtatanong sa akin. Kasi nga, uh, na-vlog ko nga yung Nature Spring, nabanggit ko na wala akong binibitawan na puhunan. Tapos, meron pa akong free na tigisang case sa bawat set guys na na-order ko. So, pasensya na guys, magtanong na lang kayo sa ahente nyo sa Nature Spring. So, ngayon guys, uh, dahil araw ng Sabado, Uh, walang tigil tayo sa pag-restock sa ating tindahan. So ako guys, uh, talagang araw-araw ako nagre-restock, mapag-groceries, mapag-grocery items din naman yan, sigarilyo, uh, soft drinks, at ano pang iba pang mga uh, bin, uh, tinitinda ko dito. So example nito guys, so, so yung, nagdagdag naman kasi ako guys ng paninda na naman dito na maiinom. So ang Tetra Pak siya na juices guys. So ngayon lang ako nito makakapagtinda. Nakabili ako guys sa Dali. Kasi nga matagal na akong naghahanap nito sa ibang mga supermarket, sa aking mga supplier ng mga soft drinks, nagtatanong din ako pero hindi available sa kanila. So nakapagsabi sa akin yung isang uh, bata, sabi niya, ate, sa Dali po kami nakakabili. So, ah, okay, sige, try ko. So kanina, pumunta ako sa Dali guys kasi naubusan ako ng Milo. So yun, bumili ako ng Milo saka ano pa ba yung binili ko? Meron pa ako mga binili guys na gamit namin sa bahay. Kaya isinabay ko na kasi nga, yun talaga sinadya ko yung, uh, ito, papakita ko na sa inyo guys. Guys, uh, bali, tig dalawang box lang yung uh, kaya kong bitbitin kanina kasi nga, nag-walking-walking lang ako kanina. So, hindi kami nagmotor ng aking asawa. So, yan guys, uh, Twisto Super two fifty. So, ang available na flavor nito guys, apple and orange. So, ang puhunan ko dito, seventy-two fifty lang guys. Mas mura ito compare dito sa ating Plus. Kasi ito yung, uh, ang nakatetra na juice lang dito sa aking tindahan guys, itong Plus lang. So, bumili lang ako guys ng tigdalawang box. So, ang ano dito guys, ang puhunan ng per tetra. So, isang peraso ay seven point two five. So, ibebenta ko ito ng ten pesos. So, meron na akong two point seven five na tubo sa isang ganito na tetra. So, orange saka apple. So, ito guys, uh, syempre, bago to. So, gagawa natin ng matinding uh, marketing strategy to. Kasi, syempre, para mabenta talaga, uh, makilala din ito ng ating mga suki na hindi pa nakakatikim nito. So, before ko yan itong aking vlog guys, so may share sa inyo. Ito ay uh, advice lang. Uh, dahil ito related ito sa mga supply natin sa soft drinks or iba pang produkto. Kung gaano ka-importansya yung pagkakaroon natin ng uh, hindi lang isa, dalawang supplier sa ating tindahan ng mga itinitinda nating mga paninda. So, for example guys, yung sa soft drinks. Kasi ako guys, um, hindi lang isa, dalawa yung supplier ko or uh, source ko ng aking paninda ng mga soft drinks ko. So, meron akong grocery, meron akong yung direct mismo kay uh, Coca-Cola products na ahente, meron din akong local na supplier. So, ilan yung nag-iikot dito na local na supplier ko? Uh, yung isa matagal na, yung isa ay bago pa lang, at yung isa ay Kung minsan nawawala, kung minsan naman uh, parang pasulpot-sulpot lang siya. So, meron akong tatlong supplier na nakakapag-supply ng aking uh, paninda dito na mga soft drinks, yung stocks ko. So, ganito kasi guys, uh, ito yung uh, kagandahan pag marami tayong uh, supplier, mga ahente na reg- regular na nakakapag-deliver sa atin, nakakapag-supply sa atin ng ating paninda, especially ngayon sa mga soft drinks. Kasi yung soft drinks guys, uh, talagang uh, nagkakaubusan ng stock sa ating mga uh, supplier. Kung wala naman kayo supplier or sa ating binibilhan na uh, stocks natin ng soft drinks, paninda natin stocks. So ngayon, dahil sa sobrang taas nga ng demand, apektado talaga yung supply. So nagkakaroon ng delay sa mga orders natin, sa deliveries natin. So uh, ako guys, uh, ito lang yung aking maipapayo sa inyo bilang isang ko uh, kasari, kapwa kasari nyo. So para maiwasan natin na maubusan talaga tayo totally, wala tayong maibenta, matagalan yung uh, delivery, magkaroon tayo ng stocks ng mga soft drinks. So uh, kung kayo ay wala pa kayong regular na supplier ng soft drinks nyo or kahit sa ibang paninda nyo, um, maghanap kayo guys sa lugar nyo, magtanong-tanong kayo kung sino, kung sino yung pwedeng mag-supply sa inyo ng inyong paninda. At kung isa lang naman yung nagsusupply sa inyo ng soft drinks or iba pang mga paninda nyo, so try nyo rin na uh, maghanap din ng iba pang mga uh, ahente na pwede ring uh, mag-supply sa inyo ng same products para kung magkaroon man ng halimbawa nagkaubusan. So kung minsan kasi tulad ngayon guys sa uh, dito sa soft drinks, sa example natin yung Coca-Cola products. Kasi kanina uh, maagap talaga ako dahil hindi lang naman kasi isa yung pwede kong uh, pagkuhanan ng supply ko ng soft drinks. Uh, paubos na kasi guys yung aking one point five Coke. So, uh, nauna ako mag-order dito sa aking local na supplier kasi med- meron din akong ibang order sa kanya na ibang brand din ng soft drinks. So, uh, hindi lang Coca-Cola products ang uh, order ko sa kanya. So, finollow up ko kasi nga medyo uh, siguro mag Uh, malapit ng magtanghali, eh wala pa yung ano ko, uh, delivery ko sa kanila. So, nung tinawagan ko, tinanong ko kung bakit nga uh, delay na naman yung ano, yung delivery. So, paliwanag niyo sa akin, ang sagot niyo sa akin guys, uh, nagkakaroon daw yata ng uh, sa manpower, tapos yung uh, truck yata na magdi-deliver, walang available. So, sa availability ng manpower, saka ng uh, gagamitin na sasakyan guys. So, yan, kasi sa ano naman, sa production, sa Sa production naman ng produkto, walang problema. So, nagkakaroon lang ng problema ngayon sa uh, manpower guys at sa delivery, basta sa delivery guys, doon nagkakaroon ng problema. Pero sa production, walang problema. So, syempre, dahil yun lang naman yung problema dito sa aking ano, sa aking supplier, local na supplier, syempre, uh, para sigurado ako na hindi ako talaga maaagaran ng stocks ng one point five kasi napakabenta nga dito. So, nanghihinayang syempre ako sa magiging benta at magiging kita ko. Tumawag ako sa ibang source ko. So, yun nga, ah, kahit papano, nadalhan tayo ng isang ahente natin. So, yan. So, yun yung kahalagahan ng marami tayong sources ng ating paninda, maraming, uh, maraming supplier tayo na regular na makakapag-supply sa atin ng ating mga stock. So, yan guys. So, uh, yun lang. Uh, I hope na nakapag-share ako sa inyo ng uh, kunting advice about sa para maiwasan natin na uh, totally talaga maubusan tayo ng stocks kasi sayang talaga kasi ang ating magiging benta. So, apektado yung sales natin pag uh, tayo ay natagalan tayo na magkaroon ng stock sa ating mga paninda, lalo na ngayon sa soft drinks. So, yun lang. Uh, thank you for watching guys. Uh, more power. God bless us always. Happy selling everyone. I love you all guys.